Ano nga ba ang mayroon sa balot? Halika, pag-usapan natin yan. Sinasabing extreme at exotic delicacy ng mga Pinoy ang nutritional content ng balot. Ang isang serving nito, isang itlog ay naglalaman ng around 180 to 200 kilocalories. Mayaman ito sa protina at syempre sa fat content na maaari pong makapagbigay ng enerhiya sa mga kakain nito. Bukod pa riyan, kung medyo tumataas po ang inyong cholesterol, medyo kinakailangan mag-ingat dahil ang isang pirasong itlog ay maaaring magbigay ng around 600 mg ng cholesterol. At ang limitasyon lamang po natin, ayon po sa World Health Organization, ay 300 mg sa isang araw. Kung idadagdag naman natin ang kadalasang isinasama sa pagkain ng balot na suka, asin at toyo, medyo maaaring tumaas po ang inyong sodium intake kapag kaganyan. At dahil dyan, medyo kinakailangan lamang po mag-ingat ng mga taong merong hypertension at tumataas ang cholesterol dito. Pero sabi nga natin, hindi naman po bawal na bawal.